Nakisali naman ng isa, si Farina, si Superman, bumaba ng bigas at dilata. Simple lang ang tanong namin mga taga Maynila. Nasaan kayo ng pandemya?
Thank you sa inyo, front row. Thank you sa inyo, front row. Thank you sa inyo, front row.
Uh, nakalagpas twenty thousand na po tayo na sako ng bigas na napamigay. Nakapagbigay na po tayo sa City of Manila, sa Quezon City, sa Davao, sa City of Pasig, sa iba't iba pang mga probinsya. Ngayon, nandito po tayo para i-inaugurate together uh, with Mayor Isko Moreno.
Sa mga taga front row, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you sa inyo, front row. Thank you sa inyo, front row.
Noon, kailangan namin ng bigas. Noon, kailangan namin ng dilata.
Hindi nakakalimot. Community pantry, nandyan siya. Nagbababa ng ayuda. Kahit hindi mo sabihin, tinulungan niya ako nung nagka-COVID kami.
Hindi sila matagpuan ang sasarap ng mga buhay nila.
Babalik tayo sa aking alma mater sa U P Diliman Campus. Magbibigay tayo ng konting tulong sa mga U P jeepney drivers and konting financial aid.
Tayo-tayo nagkita sa finals. Sila, nowhere to be found.
Uh, nandito tayo sa unang sa maraming barangay na pupunta natin ngayong araw. Tuloy-tuloy pa rin po yung pamimigay ng uh, mga konting ayuda galing sa Tutok To Win, Front Row Cares.
Ngayon, kanyang-kanyang ka pa, parang may gera.
Uh, lahat po ng pamimigay natin ngayon uh, galing po sa Front Row. Uh, mamaya marami pa tayong pupuntang barangay. Tuloy-tuloy lang yung pagtutok sa mga kababayan natin. So salamat sa lahat ng suporta.
Hindi nyo kami matutulungin.
Huwag na tayo magpatulongges dito. Ilang taon na ho tayo niloloko.
Thank you sa inyo, front row. Thank you sa inyo, front row.
Thank you sa inyo, front row.